Ngayong linggo sa mundo ng Filipina MMA, isang Filipino fighter na naman ang nagpasiklab at isa pang Pinoy warrior ang susunod na aabangan sa labanang tunay na matindi. Pero bago natin simulan, huwag kalimutan mag-subscribe sa Pinoy Sports Central at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa Pinoy Sports News. Si Jayson Miralpez mula sa Warriors MMA Academy ay muling bumandera ng galing ng mga Pilipino sa ONE Friday Fights 113. Kalaban niya si Yeerzhati Gemingnuer mula China, pero hindi nagtagal ang bakbakan. Sa kalagitnaan pa lang ng unang round, isang malinis na head kick ang pinakawalan ni Miralpez. Tumilapon si Yeerzhati pabagsak sa lona at agad sinundan ni Miralpez ng sunod-sunod na siko. Hindi na kayang dumepensa ng kalaban, kaya mabilis na pumasok ang referee at itinigil ang laban. Panalo si Miralpez via first round TKO. Dalawang sunod na panalo na ito para sa batang fighter at malinaw na may paparating na bagong paborito ang mga fans ng ONE Championship. At kung akala nyo tapos na ang aksyon, abangan ang pagbabalik ng The Jaguar, Jeremy Pacatiw. Isang malaking bantamweight showdown ang nakatakda sa ONE Fight Night 34 Eersel versus Jarvis sa Lumpinee Stadium, Bangkok, ngayong Agosto 1 sa US Primetime. Si Pacatiw, ang number 5 ranked contender, ay muling lalaban para ipagtanggol ang kanyang pwesto sa rankings. Pero hindi basta-basta ang kanyang makakalaban. Ito ay si Elbek Alyshov, isang undefeated newcomer mula Russia. Si Alyshov ay may 8 wins, 0 loss pro record. Anim dito ay submission wins. Isa siyang dating IFMA Junior World Champion at may 88% finishing rate. Hindi biro. Sa huling laban ni Pacatiw noong Abril sa ONE Fight Night 29, natalo siya sa isang matibay na Mongolian fighter via unanimous decision. Ngayon, balak niyang bumangon, makuha ang kanyang 14 na career win at patunayan na isa pa rin siya sa mga elite sa bantamweight division. Makakabangon ba si Pacatiw o si Alyshov ang bagong magiging banta sa rankings? Yan ang dalawang balita ng magigiting na Pinoy Pride sa loob ng One Circle. At kung gusto mo pa ng mainit at totoong kwento sa mundo ng sports, boxing at MMA, don't forget to like, share, subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa laban ng Pinoy sa buong mundo.